Kan nakaaging Martes kan manutaran an halabang pila nin mga behikulo palaog sa Matnog Port. Basado sa report na pigpaluwas kan Coast Guard Sub-Station Matnog, tresyentos bente kwatro rolling cargos ang nakapila sa queuing area kay nasambit na aldaw na uminabot sa tres punto dos kilometro. Total na seisyentos kwarenta y otso naman ang naitalang bilang kan mga stranded na biyahero sa luwas kan pantalan. Sigun kay Coast Guard Ensign Joas Kisarsa, manageable na ang sitwasyon sa pantalan puon kasuodma, kung sain dosyentos bente singko na sana ang rolling cargo sa nakapila sa queuing area, mantang buminaba na sa kwatrosyentos singkwenta ang stranded na pasahero sa luwas kan pantalan. Ang pagruso kan pasahero, pigtutubodan na kausa kan graduation season asin Independence Day asin Eid al-Adha na pigdeklarang holiday na posibleng pigkuang oportunidad man daa kan mga biyahero ngani makauli sa saindang mga kapamilya sa parteng Visayas asin Mindanao.
Hanggat ano po, ah, ginagawa po ng ano ng ah, Port of Matnog na ma-decongest yung yung pila ng mga trucks natin sa labas para po makatawid na sila sa sa Allen. At tapos dinadagdagan din po yung sa ngayon po ang ang bumibiyahing barko ay katorse, so madadagdagan pa po yan ng galing sa Santa Clara Shipping Line at Montenegro. So yung mga pasahero naman po, come and go naman po and light cars, so wala pong problema dun sa pag-i-stay ng mga ano na commuters.
Saro sa mga ginatos na biyaherong stranded pa sa luwas kan pantalan, si Tatay Hasanin Saidali na hali pang Manila asin pasiring sa Samar.
Okay naman po yung pagtawid ng mga light car kasi mabilis naman eh. Pero ngayon kasi nagkataon lang talaga na medyo yung pila mataas kasi ano talaga yung season ngayon eh. Ting-uwian ng mga ano, yung kumbaga nagbabakasyon. Sa ngayon, eh hindi naman gaano katagal yung pagpila diyan, mabilis lang naman eh. Saglit lang naman yun. Kung ano, mag-aantay ka lang ng hindi pa naman abot ng ilang oras, makakasakay ka na kaagad at saka makakakuha ka ng ano, ticket mo pa tawid papuntang Allen.
Mientras tanto, personal man na binisita kasuodmang aga kan Commander kan Coast Guard Station Sorsogon na si Coast Guard Captain Julian Bayawa Junior ang nasambit na pantalan, ngani personal na mahiling ang sitwasyon digdi, asin ngani na masyerto na organisado ang operasyon sa luwas asin laog kan pantalan, siring man na masyerto na ligtas ang pagbiyahe kan publiko. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.